Good morning mga ka-That's Good. Yan, lamig na. Umaga ng Biyernes. Yung puno namin sa likod, oh. Nandito na ako sa Kapatagan mga ka-That's Good. Wala na ako sa bundok. Yung cherry namin dito. Nire-ready ko yung gamit nating panlinis. Dito sa ilalim. Kunin ko to mga ka-That's Good dahil ah, lilinisan natin ngayon ay parking. Parking. Tubig. Ang ganda ng mga dahon eh. Mga parking ang lilinisan natin ngayon. So ito, meron akong uh, dustpan. Tapos may walis. Tsaka yung picker. Tara. Kaya punta na tayo sa kotse. Ito yung bahay na inuupahan mga kadas. Yung inuupahan namin ngayon. Marami kami dyan. Ayan. Yung parkingan ko malayo. Andun sa dulo pa. Kasi wala na akong parking dito mga ka-That's Good. Wala na. Kaya doon ako nagpa-park. Ito yung mga kapitbahay namin. Ayan. Ayan, mga kapitbahay namin yan. Itong mga to. Ayan. Nandito kami sa cul-de-sac. Cul-de-sac. Ayan yung kotse ko. Diyan siya nakapark. So isasakay natin to. Itong bin ko, walis, dustpan sa likuran. Ayan. Yung sasakyan natin mga ka-That's Good. Marumi. Dahil paulan-ulan. Pero mamaya i-car wash natin siya. Ayun o. May mga bag pa ako ng ano yan, galing ng Walmart yan. Dahil do-DoorDash ako mga ka-That's Good. De-deliver ako ng sa DoorDash. May mga bag silang ngayon binibigay. Yan, ganyan. Tapos, sakay. Drive na ako. West Kelowna tayo, mga thirty minutes tayong mag-drive. Mga ka-That's Good. Yan, ang lamig. Ah, two degrees Celsius. Lapit ng winter. Lamig na mga ka-That's Good. <clears throat> Nandyan yung camera ko dahil <laughs> wala akong uh, anong tawag nun? Yung phone holder dahil walang mapaglagyan dito sa kotse. Ayoko namang gumamit ng uh, dinidikit. Pag sa windshield ko naman ilagay, baka mayari na naman ako ng ano, destructive driving. Wala siyang malagyan dito eh. Kaya dyan muna. Yan, lamig na. Hindi pa ako naka-winter tire mga ka-That's Good. Balak ko sa first week ng November ako magpa-winter tire.
Kasi malamang mga second week ng November, bubuhos na snow dito sa Kelowna. <clears throat> Pero sa ibang province, nag-i-snow na eh. Dito sa Kelowna, wala pa. Ano pa lang ang temperature ngayon, nasa two degrees Celsius, mga ganun. Pero nagsisiro na yata sa gabi. Drive tayo, punta tayo ng West Kelowna. Itong lilinisan natin ngayon mga ka-That's Good, uh, mga parking lots. Pero ang lilinisan talaga, ano, buong property. Buong uh, property nung ano, nung plaza. Marami kasi rito mga style, mga plaza. Yan. Hindi uso rito yung mall. Ang marami rito mga plaza. Huh, lamig mga ka-That's Good. Kaya parang ganun yung trabaho. Mamumulot tayo ng mga basura dun sa property. Yung mga, halimbawa, yung mga nalipad na tissue, mga ganun. Mga papel, mga upos ng sigarilyo, yun yung mga aalisin natin. Tapos yung mga kalat sa mga dumpster, yan. Tapos yung mga iniwan ng mga, marami kasi rito mga ka-That's Good, yung mga natutulog sa likod ng mga building. Doon sila nagpapalipas ng gabi. Ayun, minsan marami silang iniiwang mga kalat. Ayun. Yun ang priority na pinapalinisan sa atin. Yan yung uh, natutumba. Yan yung pinapalinisan sa atin ng uh, property management. Exciting tong project na to dahil mahaba-habang oras ang ginugugol ko rito eh. Pero sana balang araw mai ano ko rin, maipasa ko rin sa iba, maipatrabaho ko dahil sa ngayon kasi ako muna hahawak mga dalawa hanggang tatlong buwan para mamaster ko siya, para maitrain kong mabuti sa tao. Ganun mga ka-That's Good. Tapos mamaya pagkatapos ng parking, may mga office tayong lilinisan. Hanggang gabi na yan na trabaho. <laughs> Walang tigil. So mula umaga hanggang uh, alas dose ng gabi. Pero mayroon akong window mamayang uh, hapon. Yun, mag-bibiyaya uh, ko ng DoorDash. Mag-de-deliver uh, tayo ng pagkain mga ka-That's Good, tsaka grocery. Ang trabaho natin.
Yun, nandito na tayo sa unang property mga ka-That's Good. Ito ang lilinisan natin parking ha. So mag-uumpisa ako dun. Papunta dun sa harap ng Save On Shoppers, tapos sa likuran nun. Tapos sa harap niyan, sa likuran. Tapos sa likuran, sa harapan. Ganun din dyan. Tapos yung mga garbage uh, bin, yung mga nasa harapan ng mga store. Tatapon kong basura. Tapos yung mga nakakalat dito, ayan, lilinisan ko. So ang gamit ko ito, meron akong picker. Ito yung pampulot ko ng basura mga ka-That's Good. Ayan. Ipitin kong ganun yung basura. Tapos lalagay ko rito sa lagayan ko. Meron din akong dustpan dito, tsaka yung walis. Ayan, tapos naka-glove tayo dahil uh, sobrang lamig na mga ka-That's Good. Minus, ay hindi pa, uh, two degrees Celsius. Ayan, so ready na. Yan ang gagawin natin. So maghahanap tayo ngayon ng kalat. Yan ang trabaho natin. Unang parking to, apat na property ang lilinisan natin ngayon. Ayan, kagaya niyan. Ayan. Pulutin natin yan, ipitin natin. Ganyan. Tapos, lagay natin dyan. Ganun lang ang trabaho natin dito mga ka-That's Good. Ayan oh, diba? Trabahong tamad, di ba? <laughs> Ayaw kasi nilang nakikita na pinupulot mo yan ng kamay mga ka-That's Good. Parang sila yung ano, nandidiri. Magagalit sila pag ano, pag pinupulot mo ng kamay yan. Magagalit yung uh, management. Ayan, ganun lang. Lahat to, pupulutin natin ha, kahit maliliit. Ayan, mga plastic na yan. Ayan. Tapos lagay natin dyan. Lahat yan. Yan ang pinupulot natin yan. Ganyan ang trabaho natin. Ito yung isang basurahan na papalitan natin. So, marami ng bato malaman. Papalitan natin yan, mga ka-That's Good. Tanggalin lang natin ganyan. Tapos may plastic sa loob. Mga pampalit natin. May isa pa dun, tsaka dun.
Tapos ito, itatapon natin sa dumpster sa likod. Ayan. Ito yung mga bin, mga kadatski. Dumpster. Ito para sa karton. Itong ano, ayan o. Itong kulay green. Dito tayo maglalagay sa garbage. Ito yung kinuha natin kanina sa harapan ng Save On. Lagay natin dito sa loob. May lock to, pero Biyernes kasi ngayon, pana araw ng hakot ng basura. Nahakot na ng truck, kaya wala nang laman. Diyan natin ilalagay. Yan. Yan. Tapos isara natin kasi papasukin ng uwak. La, ang haba ng truck eh. Layo ng pinagtapunan natin. Dito tayo sa likod nagtapon. Balik tayo sa harap mga ka-that's good. Wala no, laglag na yung mga dahon ng puno. Eto, malapit na rin maubos ang dahon yan. Mamaya pupunta rin ako rito, ayan oh. Upos na sigarilyo. Kukunin ko lahat yan. Pupulutin ko lahat yan. Yan. Itong mga dahon, hindi ko na lilinisin yan. Ibang maglilinis niyan, yung mga, alam ko maglilinis niyan, yung mga landscaping. Meron silang pang-vacuum. Oh, that's good. High-tech yung pang-vacuum nila ng eh, mga dahon na yan. Hindi yan winawalis. Iba-vacuum lang nila yan ng truck. Wala no. Ito, ano yan, eskwelahan ginagawa. West Kelowna Secondary. May eskwelahan na dun, kaso nilakihan nila dahil na madami estudyante. Mamaya hindi ko pa nadaanan, hindi ko pa napatrolan. Balik ako sa harap. Kasi hindi ko pa tapos yung harap. Ito ngayon dito. Ang lamig. Pero kapag lalakad-lakad ako, medyo nawawala yung lamig niya. Tapos mamaya bili ako ng kape sa Tim Hortons doon. Diyan sa harap.
Yep. Natin ito isang dumpster mga ka-That's Good. Ayan, makalat, marumi. Yan, pag maraming duming ganyan, pipicturan ko yan dahil uh, bawal silang magdumi ng ganyan. Ito, dumpster ng ano, ng uh, Starbucks. Ito yung Starbucks to. Yan. So, makalat. So, pipicturan ko yan. Tapos, sesend ko sa admin. <laughs> Siguro no-notisan sila. Hindi ko lang alam. Tapos, lilinisan ko na yan. Lalagay ko sa lagayan ko ng basura. Tapos, lagay ko dyan sa loob. Ayan, nalinisan na natin. Nalis na natin yung mga kalat. So, okay na. Sana hindi makalat yung ibang, ibang dumpster. Ang problema ko pag makalat yung mga dumpster dahil lilinisan ko. Ayun, naitapon na natin. So, natapos na tayo dito sa unang property. Mga ka-That's Good, nakaubos tayo ng isa't kalahating oras dahil sa lawak nito. One and a half hour. So, lipat tayo dun sa pangalawang property naman. Ganito rin kalawak yun. So, isa't kalahating oras din yun na lilinisan natin. Pupulutan natin ng dumi. Kalat. Ganun yung gag. Pero wala nang garbage bins doon. Puro pulot na lang tayo. Pero dahil sa lawak nga niya, abutin pa rin tayo ng isa't kalahating oras. Ganon dito mga ka-That's Good. Hatawan. Hatawan, hatawan, hatawan. Ayan, isakay na naman natin yung garbage bin natin. Ganun lang. Oh, diba? Lagay natin muna rito yung bin. Ayun. Tapos drive na. Pero baka magkape muna tayo.
Kape muna tayo mga ka-That's Good. Ayan, daan tayo dyan sa Tim Hortons. Sarap ng kape ng Tim Hortons. Hindi ko lang alam ah, baka nasanay lang ako. Pero masarap talaga. Masarap din ang kape ng Starbucks. Medyo natatapangan lang ako. Hindi ko nauubos yung medium ng Starbucks, yung brewed coffee nila. Sarap din ang kape ng A and W. Ang kape ng A and W nga pala ngayon, ano na, pret na. Ano kaya yun? Nabili kaya nila? O alamin natin. <laughs> Ito tayo sa Tim's. Ito tayo. Malamig eh. Sarap magkape. Maraming tao. Ah, nakakuha na tayo ng kape. Halos lahat ng uh, crew dyan, Pilipino, mga ka-That's Good. Ayan. Kape. Eh, so ito, inom-inumin natin habang uh, naglilinis tayo. Ah, yan ang maganda rito mga ka-That's Good. Pwede mong isingit-singit ang magkape. Itong kape na to, ano to, ah, two dollars. Mura lang. Ang sarap. Init. Sarap ng init niya. Kape-kape mga ka-That's Good. Dito na tayo sa pangalawang property. Eh, walang maparkingan. Dito tayo. Mga ka-That's Good. Ito ang pangalawang property na linisan natin. Itong uh, lot na to. Hanap lang tayo ng parking. Dito na tayo. Madalas marumi itong area na to eh, itong parking lot na to. Pero sana hindi. Minsan naman hindi masyadong marumi. Ha? Mga ganyan. Ang marumi rito yung mga dumpster. Sana mamaya eh walang kalat. Kasi ngayon yung hakot ng truck dun sa mga dumpster, baka bumanlintwang na naman yung mga ano, mga bin na malalaki. Minsan ganun eh. Natatapon yung mga laman niya. Lilinisan ko ngayon. Pero okay lang, trabaho natin yun. Kung malinis, wala tayong trabaho, di ba? <laughs> Kaya kung marumi, dapat eh matuwa. Kaya ako natutuwa ako <laughs> pag may kalat. Ayan, oh, oh, ganyan lang, oh. Oh, tamad, di ba? <laughs> Ipit-ipitin mo lang yan. Ayan, ganyan. Ganyan maglinis. Dito, sa atin yan. Yari tayo kina lolo at lola. Tamad yung ginagawa mo, sabihin ta atin.
Kasi ang bilis ng pulutin yan, di ba? Pero dito kasi sasakit yung uh, likod mo, sasabihin nila sasakit yung uh, back mo, lower back, upper back, mga ganun, dami. <laughs> Ang daming back. Kaya ganyan. Kaya pinagamit tayo nito. Yan. Alam mo na. Baka silipin kasi lahat yan eh. Muna dito. Insurance. <laughs> Ayan. Madali lang naman eh, oh. Ganon-ganonin mo lang. Maya-maya pananghalian na. Ganun. Dito tayo sa likod. Itong mga dumpster na to. Ito ang madalas marumi. Tsaka yan. Kaya sinisilip ko sa ilalim. Um, malinis na. <laughs> Ay, may, may walis na nga sila eh. Oh. <laughs> May walis na sila. Ayan oh. Nahiya na sila. Hindi na nila kinakalat yung mga basura nila. Kasi laging nililinis eh. Kaya nahihiya rin pala sila kapag ka malinis. Eh, lagi kong nililinis to, mga dumpster na to. Kaya medyo okay. Ayos. Wala tayo masyadong ano ngayon, problema. Ayan, tignan ko rito sa hallway. Yung daanan. Minsan dito nagsesesyon ng barangay. Oops, hindi yan basura. Ayan. Sesyonan to ng barangay, mga ka-That's Good. Alam nyo na, pot session. <laughs> Nagkalat dyan ng mga foil eh. Foil, mga apoy, kung ano-ano. Yung mga nasunog. Ayan. Yung mga pa isa-isa. Kunin natin. Pulutin natin. Ayan, mga natapon. Andito naman tayo sa mga likod-likod. Likod-likod ng mga pwesto. Minsan marumi rito pero kagaya yan, karton. Sila magtatapon yan, itinabi lang nila dyan. Pero ang magtatapon yung store yan, oh. Pero ang dumi, no? Grabe, no? Ang dumi nung, ayan, oh, mga Sila kasi ang maglilinis yan, mga ka-That's Good. Ang ganda ng dahon, no? Kulay ano siya, ah, red. Di siya red na red, parang orange. Kulay <laughs> orange. May wig, oh. Ano to? <laughs> Oh, may wig, di ba? Oh, nalaglag. Laglag sa ulo niya eh. Anong tawag dito? Tuk. Tuk ba? Tupe. Tupe pala. Tawag nila. Ayan. Patapos na tayo dito sa pangalawang property. Mamaya, pagkatapos natin dito, lipat naman tayo sa kabila. Yan yung Highway ninety-seven. Lipat tayo dun, oh. Yan, yung property na yan. Lilinisan din natin yan hanggang dun. Hanggang dun. Tapos sa kabila pa. <laughs> Dalawang property yan. Ito, tsaka yung sa tawid ng ano, Bat Road. Mamaya, lipat tayo dyan. Malawak din yan. Sinlawak din nito. <laughs> Buti nakita ko may nakasabit na Pepsi. Ayan, yan ang mga nililinis ko, mga ka-That's Good. Ayan. Dito na tayo sa pangatlong property. So nakatatlong oras tayo dun sa dalawang property. Ito, ito lilinisan natin. Itong buong parking lot na to, pati mga likod. Tsaka dyan sa kabila, tatawid tayo dyan. Mamaya. Yan, ganyan lang. I-ready na natin yung ano natin, yung gamit. Ayan, oh. Dito naman, ang importanteng nililinisan sa property na to, yung mga tabi ng kalsada. Yung nakikita ng audience. <laughs> Yung nakikita ng mga dumadaan sa sasakyan. Yan ang importanteng linisan. Yan, yan. Yung area na yan. Yung maraming halaman na yan, yan. Tapos mamaya lipat tayo dun, oh, sa kabila. Lilinisan din yun. Pero dito, itong ipapatrolya natin. Ang ginagawa lang natin, mga ka-That's Good, ay nagpapatrolya lang tayo. Ayan. Patrol. Ayan, papatrol natin. Kung may makita tayong kalat, pupulutin natin, ganun. Pero malinis na, oh. Yung mga dahon, hindi natin yan lilinisin. Iba maglilinis niyan, yung landscaping. Yung nag, uh, puputol ng mga grass, mga damo na yan. Sila din maglilinis niyan, mga dahon-dahon na yan. Tapos, itong office na yan, nililinis din natin yan paglinggo.
Ayan, katulad niya, mga maliliit. Linisin natin lahat yan. Pinapatrolya din natin tong walkway kasi minsan may mga sumasabit dito na kalat eh. Ang pangit yan, di ba? Pag may nakasabit na plastic dyan, no? Kita nung may-ari dumaan sa kalsada. <laughs> Pangit ang gawa ng cleaner natin, ah, di ba? <laughs> Kaya pinupulido natin. Hello. Can I just clean here? Yeah, alright. Thank you.
I cleaned up most of it up, but yeah.
Yeah, no worries. I'll take care of it. You're welcome. Pang-apat na property. Ito na yung huli na to. Last na. Naka-apat na oras na tayo mga ka-That's Good. So last na. Maliit lang to. Siguro ten minutes ko na lang ikutin to. Ayan lang yan. No? Paikot lang yan. Tsaka wala namang masyadong kalat na na ano, mga plastic. Ikutin lang natin. Tapos-tapos na. Ah, tapos na tayo mga ka-That's Good. Tinapon ko na yung huling basura natin dito. May tinapon na ano to? Oven na maliit ba to? Air fryer, mga ganun. Gumagana pa kaya to? Parang gumagana pa eh. Kasi may pinto <laughs> naman siya. May saksakan naman siya, oh. Kunin ko nga to. Tinapon ng bakery. May bakery dyan eh. Tinapon nila. Kunin ko to. Ayan, tapos na oh. Naka-isa't kalahating oras tayo mga ka-That's Good. Tapos na mga ka-That's Good. Nagkarga lang tayo ng gas. Diyan sa Mobil. Ayun, ganun lang ang ano ginagawa natin dito sa mga property na to na nililinisan natin. Ang linis nito, M W F. Tapos na tayo mga ka-That's Good dun sa pang-umaga natin. Inabot tayo ng apat na oras tsaka thirty minutes. four, four hours and thirty minutes tayo. Lakad-lakad lang. Ang lawak kasi nung ano, nilakad natin. Ayan mga ka-That's Good. Ang linis natin dyan sa mga property na yan. Lunes, Miyerkules, tsaka Biyernes. Ganyan, kontrata yan. Ang bayad niyan, ano, monthly. Yung mga kontrata natin, mga ka-That's Good, dun sa mga property management.
Dito yan sa West Kelowna banda na. O, pabalik na tayo ng Kelowna. Uwi muna. Tapos maya-maya, bibiyahe naman tayo sa DoorDash. De-deliver tayo mga ka-That's Good hanggang kasing oras na ngayon, alas dos ng hapon. De-deliver tayo hanggang alas otso ng gabi. Pagka alas otso na ng gabi, maglilinis naman tayo ng mga office. Office naman. Dalawang office yung lilinisan natin mamayang gabi. Hanggang ano na yon? Hanggang alas onse. Alas dose ng gabi. Ganun. So ayan, ganyan tayo ano rito, kabisi rito. Mula umaga hanggang gabi. Mga ka-That's Good.